Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy! Bawal Yan! Pakinggan ang mga report na bumungad sa atin sa iba't ibang lungsod dito yan sa Metro Manila. Babaeng nag-abandona ng fetus, arestado. Kasong kakaharapin ng suspect, alamin. Isang babae ang arestado matapos mahuling magtapon umano ng isang fetus sa harap ng isang convenience store sa Valenzuela City. Ang fetus na ito, inamin ng babae na sarili niyang anak. Ano kaya ang kasong kakaharapin ng suspect? Pakinggan sa report na ito.
Sa kuha ng CCTV sa isang barangay sa Valenzuela City, isang babae ang nahuling nagtapon ng plastic bag na naglalaman umano ng fetus sa tapat ng isang convenience store. Bagamat hindi nakuhanan ng aktwal na pagtatapon ng babae sa fetus, ang berdeng plastic bag na kanyang dala na nahagip sa CCTV ang siyang lalagyan ding natagpuan sa basurahan. Batay sa investigasyon ng pulisya, umamin ang 31 anyos na babae sa ginawang krimen. Salaysay nito, anak niya ang fetus at pinili niyang abandonahin ito dahil sa planong mag-abroad. Nakakulong na ang suspect sa custodial facility ng Valenzuela City Police Station at nahaharap sa kasong paglabag sa Article 258 ng Revised Penal Code o ang abortion practiced by the woman herself or by her parents dahil sa pagpapalaglag niya ng bata. Itinuturing na iligal ang abortion sa bansa. Personal man itong isinagawa o sa tulong ng iba, kahit pa may pahintulot ito ng babae o ina na planong ipalaglag ang bata, hindi pa rin ito pinapayagan ng batas. Ang sinumang magsasagawa nito ay papatawan ng prison correctional o pagkakakulong ng mula 6 na buwan hanggang 6 na taon.
Apat, arestado sa pag-aalok ng abortion online. Parusa sa mga suspect, tutukan. Arestado ang apat makaraang mahuli sa akto na nag-aalok ng abortion online sa isinagawang entrapment operation ng Anti-Cybercrime Group sa Caloocan City. Ang proseso ng abortion pumapatak sa halagang 10,000 pesos. Ang mga kasong kakaharapin ng mga sangkot, alamin sa report na ito.
Isang iligal na aktibidad online ang nahuli ng Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG na nauwi sa pag-aresto sa tatlong babae at isang lalaki sa Caloocan City. Ang apat na suspect nag-aalok umano ng abortion online sa halagang 10,000 pesos. Sa isinagawang entrapment operation ng PNP-ACG, isang buntis na pulis ang nagpapanggap na magpapalaglag ng bata ang nakipagtransaksyon sa mga suspect. Batay sa investigasyon ng pulisya, napag-alamang nagpo-provide ito ng gamot na iniinom at inilalagay sa ari para mapabilis ang proseso ng pagpapalaglag. Nag-aalok din ng mga ito ng venue kung saan maaaring isagawa ang procedure. Nakapost din sa Facebook page nito ang mga matagumpay na illegal na operasyon upang makahikayat pa ng ibang customer. Ang apat na suspect ay kakaharap sa patong-patong na kaso. Pangunahin dyan ang intentional abortion sa ilalim ng Article 256 ng Revised Penal Code, lalo pat lumalabas sa investigasyon na negosyo na umano ito ng mga suspect simula pa noong taong 2017. Nakasaad sa batas na ito na ang sinumang magsasagawa ng illegal na practice ng abortion ay papatawan ng reklusyon temporal o pagkakakulong ng 12 hanggang 20 taon kung ang proseso ay sapilitan at ginamitan ng dahas. Prisyon mayor o pagkakakulong ng 6 hanggang 12 taon naman ang ipapataw sa may sala kung hindi naman gumamit ng dahas ay wala namang pahintulot ng babae. Habang prisyon koreksyonal naman ang ipapataw o pagkakakulong ng 6 na buwan hanggang 6 na taon kapag may consent ito ng babae na nagpapalaglag. Ito ay bunsod ng nananatili pa ring illegal na practice ng abortion sa Pilipinas. Maaari pang madagdagan ng parusa kaugnay sa Section 6 ng Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012 dahil online ito isinaproseso.
Bus at modern jeep nagkagitgitan dahil umano sa agawan ng pasahero. Parusa sa mga nagmamaneho, alamin. Isang bus at modern jeep ang nagkagitgitan sa kahabaan ng Espanya sa Maynila dahil umano sa agawan ng pasahero. Ayon sa kinauukulan, may manifestasyon umano ng road rage na makikita sa mga driver. Ang mga parusang pinataw sa mga driver na ito, alamin sa report ni Angelica Cosme.
Kuha sa video na ito ang konduktor ng modern jeepney nakausap ang driver ng bus na katabi nito sa gilid ng kalsada sa kahabaan ng España Boulevard sa Maynila. Maya-maya pa, nang maunang umabante ang bus, halos madikitan nito ang modern jeepney. Sa iba pang mga video, nang nasa gitna na ng kalsada ang dalawa, makikitang hinarangan at ginitgit ng bus ang modern jeep na nasa inner lane. Halos mag-agawan ito sa isang linya na kung tutuusin ay malawak na kalsada. Saglit lang na magkalayo ang bus, ang modern jeepney naman ang humabol dito para gumanti.
Ginitgit din nito ang bus at doon naghiyawan ang mga taong nakakita sa insidente. Giit ng driver ng modern jeepney, sa Morayta pa lamang ay inaagawan na siya ng mga pasahero ng bus. Ayon naman kay Attorney Teofilo Guadiz III, chairman ng LTFRB, makikita sa mga driver ang elemento ng road rage na aniya maaaring magdulot ng takot at kapahamakan sa mga pasahero nito. Noong nakaraang taon, inihain ng mga mambabatas ang House Bill 8991 o ang Proposed Anti-Road Rage Act of 2023. Bagamat hindi pa ganap na batas, kung maipapasa, nakasaad dito na ang sinumang nasangkot sa road rage kahit pa wala itong naging pinsala ay maaaring makulong ng mula 6 na buwan hanggang 1 taon at pagmultahin ng 50,000 pesos hanggang 100,000 piso depende sa desisyon ng korte. Kapag nagdulot ito ng damages o physical injuries, maaari itong makulong ng 2 hanggang 4 na taon at pagmumultahin ng 100,000 piso hanggang 250,000 pesos. Habang kapag nagresulta naman ito sa pagkamatay ng isa sa mga partidong sangkot sa road rage, maaaring makulong ang may sala ng 6 na taon hanggang 12 taon at pagmultahin ng 250,000 pesos hanggang kalahating milyong piso. Samantala, dahil hindi pa ito nag-a-apply sa insidente, pinatawan ng parusa ng kanya-kanyang kumpanya ang mga driver. 7 araw na preventive suspension ng walang sahod ang hatol sa driver ng modern jeepney habang sinibak na ng AST Trans ang nagmamaneho ng bus.
Ilang produkto ng grocery chain na Dali, ipinahihinto ang pagbebenta dahil sa reklamong trademark infringement. Kasong kakaharapin, alamin. Naghain ng reklamo ang NutriAsia kasama ang Intellectual Property Office of the Philippines laban sa patok na grocery chain na Dali dahil sa isyu umano na panggagaya nito ng produkto ng ilang mga sikat na brand. May batas nga bang nilabag ang grocery chain? Alamin sa report na ito.
Kamakailan, pinahinto ang pagtitinda ng ilang mga produkto ng grocery chain na Dali dahil sa inihain na reklamo ng NutriAsia kasama ang Intellectual Property of the Philippines o IPOPHL dahil sa issue ng copyright and trademark infringement at unfair competition. Inaakusahan ang patok na grocery store na ginagaya nito ang packaging na maaaring magdulot ng pagkalito sa mga customers. Partikular na ang mga produktong Colina Ketchup at Raha Pura Vinegar na halos kamukha ng mga produkto ng NutriAsia na UFC Ketchup at Datu Puti Products. Ayon kay Deputy Director General Attorney Nathaniel Arevalo ng IPOPHL, kasalukuyan dinidinig ang kaso at ang pagpapahinto ng pagbebenta na ito ay para lamang protektahan ang kampo ng mga naghain ng reklamo sakaling mapatunayang may nalabag na itong batas. Wala pang hatol dito, ngunit sa ating bansa, ang trademark infringement o ang hindi otorisadong paggamit o paggaya ng trademark ng isang kumpanya o produkto na maaaring magdulot ng pagkalito sa mga consumer ay itinuturing na paglabag sa Republic Act 8293 o ang Intellectual Property Code of the Philippines.
Ang sinumang mapatutunayang gumawa nito ay maaaring patawan ng pagkakakulong ng hanggang 2 hanggang 5 taon at multa na hindi bababa sa 50,000 pesos at hindi hihigit sa 200,000 pesos. Sang-ayon sa Section 155, Section 168 at Subsection 169.1 ng Article 188 at 189 ng Revised Penal Code.
Parusa sa seller kung hindi dumating ang iyong order na produkto. Alamin! Minsan ay matagal talaga ang pagdating ng mga produkto na ating binili, lalo na kung online mo ito nabili. Maaaring dahil sa layo ng pinanggalingan o sa dami ng nag-order. Pero paano kung umabot na ng ilang linggo o mas malala, ilang buwan, pero wala pa ring dumadating na order? Heto, alamin kung anong parusa sa seller sa report na ito. Marami ng mukha ang pang-i-scam sa mundo ng online shopping. Kung minsan, hindi masisiguro na ang online seller ay lehitimong seller. Kaya pag na-deliver na ang produkto sa buyer, maaaring peke o kaya naman ay nag-iba na ang produkto. Halimbawa, imbes na cellphone, e bareta ng sabon ang na-deliver. Pero paano naman kung nag-order ka pero walang kahit anong produkto na dumating sa iyo? Paano kung napako na ang pangako ng isang umano'y online seller? Base sa Consumer Act of the Philippines o Republic Act 7394, Deceptive Act ang ginawa ng online seller. Kung may pinag-usapang petsa kung kailan i-deliver ang isang produkto at hindi ito sinunod ng seller o kumpanya, deceptive sales ang tawag dito. Ang biktima, sa tulong ng gobyerno ay maaaring i-refund ang kanyang ginastos sa pagbili ng produkto. Maaari ring i-cancel ng local government unit ang business permit ng nanloko. Maaari ring pagmultahin ng 500 hanggang 300,000 pesos ang sinumang mapatunayang manlolokong seller. Parusa sa mga nanghuhuling naninipol o nangkakatcall. Alamin! Sa kabila ng patuloy na pagsulong ng pagpapanatili ng safe street, workplaces at public spaces, hindi pa rin nawawala ang mga insidente ng pambabastos sa mga pampublikong lugar, lalo na sa mga kababaihan. Isa ang catcalling sa mga paraan ng sexual harassment. Ito ay seryosong usapin at may karampatang parusa sa kung sino mang mapatunayan na gumawa nito. Kung ano-ano ito, tutukan sa report na ito. Ang mga pampublikong lugar ay ang mga espasyo kung saan vulnerable ang mga kababaihan. Dito kasi nila nararanasan ang iba't ibang uri ng sexual harassment, lalo na ang paninipol, pangangantyaw, at pagtingin ng may malisya. Para sa ilan, ang catcalling ay mababaw lamang daw. Kaya kadalasan, ang mga biktima pinapalampas lamang ito. Pero sa ilalim ng Republic Act No. 11313 O Safe Spaces Act, ang catcalling ay isang krimen at ang sinumang gumawa nito ay nararapat na parusahan. Nakasaad sa batas na ito na ang sinumang mapatunayang mambabastos sa pamamagitan ng pangka-catcall, paninipol o sa iba pang paraang nakatala sa seksyong ito ay pagmumultahin ng 1,000 piso. Ire-require din ito na mag-render ng 12 hours na community service kung saan kabilang ang pagdalo sa isang gender sensitivity seminar para sa unang offense. Sa pangalawang offense naman, maaaring patawan ng multa na 3,000 piso o pagkakakulong ng 6 hanggang 10 araw ang salarin. At sa third offense, pagbabayarin na ang sexual harasser ng 10,000 piso at makukulong din ng 11 hanggang 30 araw. At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. At bago tayo magtapos, iba yung pag-iingat pa rin sa mga kababayan natin na lubog pa rin sa baha, dala ng bagyong Carina. Manatili po tayong alerto sa mga banta ng pag-ulan, pagbaha at iba't ibang mga sakit dahil may paparating na namang masamang panahon sa ating bansa. Muli, ito ang inyong lingkod, Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!